Eto na mga kabasketball, Rhenz Abando pinatunayan na hindi magbabago yung kanyang laruan kahit nga galing pa siya sa injury. At Kai Sotto, paniguradong tataasan yung sahod dyan nga sa Japan B.League dahil sa dalawang bagay. At etong si Carl Tamayo at Kevin Quiambao gusto rin kunin ng KBL. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina mga kabasketball, sa naging laban netong Anyang saka netong KT Club ay nagpakitang gilas. Etong ang galing lang sa injury na si Rhenz Abando. At ipinakita niya rito mga kabasketball na hindi magbabago yung kanyang laruan kahit nga na-injured siya ng matagal. Sa katunayan mga kabasketball, siya yung naging best player dito, no? 18 points, 3 rebounds, 4 na assist, 2 block, saka isang steal sa loob lamang ng 25 minutes na paglalaro. So yun mga kabasketball, at ang isa pa dyan, no? Yung nakalaban nilang team na KT, gustong kunin etong si Rhenz Abando mga kabasketball. Pero ang totoo niyan mga kabasketball, hindi na kayang sahuran netong KBL, etong si Rhenz Abando, dahil nga sa mga offers na manggagaling dito nga sa Japan B.League. Papaliwanag natin yan mga kabasketball. Kasi nga etong si Kevin Quiambao at Carl Tamayo, ayon dito kay Baek PD 1983, yung pinaka-legit source natin dyan sa KBL, ay focus ngayon ng recruitment nitong mga KBL teams. So tingnan natin, no? Siguro si Carl Tamayo kung mahaba yung playing time na ibibigay sa kanya, possible kagatin ni Carl Tamayo yan. Si Kevin Quiambao malabo mga kabasketball. Most likely pa kung hindi makakakuha sa US or sa Australia ng team etong si Kevin Quiambao, sa Japan B.League maglalaro to kasi yung nanay niya nandoon din sa Japan. So ganyan po yan mga kabasketball. At eto na mga KBL ay nagtaas na nga ng kanilang salary cap para nga sa mga Asian imports. $235,000 na mga kabasketball. At masaya nga yung mga big market na mga KBL clubs. Kaya lang hindi pa rin yan uubra dito nga sa mga magiging offers ng Japan B.League mga kabasketball. Alam naman natin na itong si Rhenz Abando ang may pinakamalaking followers dyan sa KBL, no? Sa mga Pinoy dyan, siya yung pinakapinapanood. At dito naman sa Japan B.League, syempre, etong ating pambatong si Kai Sotto, pag tiningnan mo nga, no? Etong laro ni sino to? Dwight Ramos, 27,000.
'Di ba? Yung laro ni Matthew Wright saka nitong si Bobby Ray Parks Jr., 20,000, 'di ba? Pagdating kay Kai Sotto, 230,000. So, times 10 mga kabasketball. 8,000 pag walang Pilipino, 'di ba? Pag kay Kai Sotto ulit, 247,000 views. 'Di ba? 9,000 dito nga kay Thirdy Ravena, Bobby Ray Parks, 10,000, 'di ba? 11 kay Thirdy ulit, kay Keeper 31,000, saka kay Slaughter. Ngayon kay Kai Sotto, saka itong kay Thirdy, umabot ng almost 300,000. So ganoon kalaki yung viewership na ibinibigay na itong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Japan B-League. Yung engagement mga kabasketball, syempre kaugnay diyan yung mga iba't ibang mga marketing pa, no? Especially sa mga susunod na taon. At alam naman natin na itong Japan B-League ay papasok dito nga sa B-League Premier kung saan aabot na sa kulang-kulang 300 million pesos yung kanilang salary cap sa loob ng isang taon. So most likely o-operan itong si Kai diyan nga sa Japan B-League kasi maraming team diyan na gustong makapasok dito nga sa B-League Premier. O-operan si Kai ng mas mataas pa diyan sa two-way contract. Kasi ang two-way contract nila 500,000 US dollar. So ngayon mga kabasketball, kaya kasi mag-offer ng hanggang $1 million nitong mga Japan B-League teams mga kabasketball. At tingin ko, kumbaga, ikukontratahin na nila yan mga kabasketball. Ngayon pa lang, no? Kasi mag-aagawan yan eh. Lalo na, alam naman natin na kumbaga pautang lang, no? Etong si Kai Sotto, diyan nga sa Yokohama. Sa Hiroshima talaga siya. So hindi pa natin alam kung paano yung usapan nila dyan. If ever na hindi makakapasok si Kai ngayong taon diyan nga sa NBA. Pero hopefully, magtuloy-tuloy itong magandang laro ni Kai diyan nga sa Japan B-League. Antabayanan natin mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.